Isa pa pay. Okay. Out of five. Tumaktan, okay? One, two, three. Okay. Isipam data sakan, tatay. Okay. Sige. Kaya, sige.
Gusto mong puntahan ang papa mo. Pero tigas. Dito ang lugar mo sa amin.
Okay. Tatak si tatay, tatay ha. Nanay, doon mo ka sa likod ni tatay. Para at least for support. Huwag mo hahawakan. Okay. Okay. Dahan-dahan lang, tatay. Dahan-dahan lang. Sige. Sige, itakder mo. Itakder mo na lang. Ang kagdumdum mo.
Ang kagdumdum mo gamin.
Sige. Okay, step. Okay. Step. Step. Okay, dahan-dahan. Okay. Okay, tayo. Sa kama, diretso sa kama, tatay. Okay. Okay. Ano pa? Ano mo ito ba? Sige, i-press ko pa. Sige, takder. Okay. Okay. Angas, angas.
Angas ka, dakkel.
Okay, ito daw. Hindi ka pa pwedeng mabannog. Okay, inhale. Ano, kumusta ang pakiramdam?
Mag-anti pa.
Mag-anti. Oo. So, next session tayo is Saturday po. Yung time, i-text ko na lang sa'yo. Kasi manggagaling pa ako ng Manila.
Ay.
Ha? So, hindi naman gabing-gabi, baka hapon na. Kung di ako makaano ng morning. Hapon na. Ha? Nay.